Awa na ako dyan kay B B M, nagmumukha na talagang tanga. Sabi, babangon tayo muli. Alam mo, awa na ako dyan kay B B M, nagmumukha na talagang tanga. Sabi, babangon tayo muli. Tingnan mo nangyari after three years, na-lame duck na si President Marcos, B B M.
Sa panayam ng S M N I News Malaysia, sinabi ni Guanzon na walang nilaan na pondo si Marcos Junior para sa magiging legasiya ng kanyang administrasyon.
Ginawa niyang pinaka-powerful si Romualdez, ang pinsan niya. Tapos, nasapawan na siya sa lahat ng ayuda, lahat ng mga A X, P A X, A X, <laughs> lahat na, di ba? Wala siyang pondo sa legacy projects niya. So, ang ano challenge dyan talaga sa kanya is, how is he going to be remembered as the President Junior of Ferdinand Marcos? Does he like to be remembered this way? Do we just done nothing? And now he will spend the next three years just fighting corruption in his own administration? Oh, what a pity. What a shame. What a shame. Alam mo, awa na ako dyan kay B B M, nagmumukha na talagang tanga. Sabi, babangon tayo muli.